Attorney, alam mo, hindi kita mapipilit kung ano man ang gusto mong paniwalaan. Pero ako, siguradong sigurado ako na si Greta at si Gigi ay iisa.
Donna, wala naman tayong ebidensya to prove na iisang tao lang sila.
At wala din tayong ebidensya na mali ang hinala ko. Attorney, pasensya na ha. Hindi ko lang talaga matanggap na dahil lang sa sinabi ng isang tao ay maniniwala na tayo agad sa kanya.
Donna, listen to me, okay? Ginawa ko na ang lahat. I'm sorry na disappoint ka sa investigation ko.
Kawawa naman yung besi ko. Hindi ko man lang alam kung nasan siya. Pati si Ninang Luisa, sabi nila patay na raw. Eh, paano naman natin mapapatunayan yun? Hindi ko nga alam kung saan siya nilibing. Nahanap niyo na ba yung bangkay niya? Alam niyo ba kung saan siya nilibing? Totoo bang patay na talaga siya?
Ay, hindi ko maintindihan. Paano?
Nay, makinig lang po muna kayo sa akin, ha? Nay, pakinggan niyo lang po yung boses ko. Nay, ako po si Gigi. Nay, ako po yung anak niyo na palagi niyong pinagtatanggol. Ako po yung kasama niyo sa lahat ng pagsubok nung iniwan tayo ni tatay. Pero Nay, nalampasan natin yun, di ba? Ako po yung nangako sa inyo na tayong dalawa lang yung magkakampi. At kahit anong mangyari, wala po tayong iwanan.
Ikaw nga. Ikaw nga yung anak ko, si Gigi. Ikaw yung mabait at mapagmahal kong anak. Nakikita ko sa mata mo, ikaw nga si Gigi.
Opo, opo. Ako po si Gigi, Nay. Ako po si Gigi.
Magandang dilag, puso ko yung nabihag.